Tatlo na binili ko. Ito kasi may ayusin na naman ako. Yan po, dumating na yung order ko parts. Set na yung binili ko. Yung tatluan na. Yan. Yan. 5 piraso na binili ko. Madalas kasi masira ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Yan, 5 set. So ito siya. Ito yung sa bottom plate. Ito yung bottom thermostat. Saka ito yung power switch thermostat. Tatlo na binili ko. Ito kasi may ayusin na naman ako. Sira na naman siya. Tapos yung naging sira niya, ito na, yung bottom. So bukas ko lang. Palitan na natin to. Kinalawang. Ito, palitan na natin to. Hindi pa naman to sira, pero palitan ko na rin. Para bago na siya. Okay, yan. Palitan na natin to. Lang. Gamitin natin itong bago natin tips. Sobrang dali lang nito. Galing ng tools na to. Ito lang pala sikreto ng pangmabilisan ng trabaho. <laughs> Kahirap-hirap. Okay. Sana match. Kapag bibili kayo nito, sukatin nyo yung original niya. Ayan. Sukatin nyo yung pagitan dito sa butas, saka dito sa kabilang butas. Ilang millimeter. Saka dito. Ayan. Para match siya. Ayan nyo. Ayan, match na match. Kailangan match kasi yan eh. Pag hindi siya match, hindi nyo masusuot. Tapos ito rin. Ayan o. Hindi siya match. Hindi nyo rin masusuot to sa bottom. Kaya mas maganda na yung tatluan yan. Para mas meron na siyang sakto sa ano niya. Ito kasi hindi masusuot to. Pag bibili kayo ng ganito, yung dalawa na siya. Ewan ko lang din kung ma-mount ko to dito. Mamaya tignan ko na lang. So kabit ko na to dito. Tapos ito. May sandutan yung hirap sandutin ah. Oh man. Wala na sobra. Hindi bumababa itong isa na to. Wala. Huwag tuloy. Mukhang maglulus kasi. Pag di nasikip to. Kasya kaya yan. Sikip na. Ito konti.
Mga tumama dito. Ito naman. Sabihin ko lang. Yun. So ito yung bago. Fix naman siya. Ayan. Kalawang na ito. Okay, switch naman. Butas. Okay. Ito naman. Sana mag-match. Sana ma-mount natin to. Buti may ganun lang siya. Hindi clip. So yun. Sana universal siya yan. Meron na ano. Yung uka. Yun. Yun. Sakto. Ayos. Ang galing ah. Mga universal naman siya. Is. Ba yan? Buti naman di tanggal lang ito. Yan. Buti di tanggal lang siya. Ayos. Yun. Ayos. Ano kaya ito nakamount dito? Ano ka nakamount? Ah, may lock siya dun. Yun. Sakto. Tapos, yan. Lahat pala dito muna siya ilagay. Tapos, uka. Yan. Sakto. Ayos. Ayos. Testing. Testing kung gagana. Mana ka. Yun. Ayos na. Nakapagkape na. Ayan. Testing natin. Lagyan natin tubig. Okay. Saksak. Okay, testing. Yun. Pakuloyin lang natin. Ayan na. Pakulo na siya. Yun. Ayos. Thank you po sa panood niya.
Aaron?
Ayos. Kape.
Lang.